Nasa 60 pamilya ang naapektuhan na matapos sumiklab ang sunog sa ilang kabahayan sa Pandacan, Maynila. Si Bien Manalo sa detalye.
Nilamon ng apoy ang ilang kabahayan sa Barangay 846 Pandacan, Maynila mag-aalas 8 kagabi. Dahil sa mabilis na paglaki ng apoy, agad itong itinaas sa ikalawang alarma bago tuluyang naapula pasado alas 9 na ng gabi.
So yung bahay na nasunog ay mostly involved ay light materials, kaya medyo mabilis kumalat yung apoy, kaya tayo nag-raise kagad ng second alarm para maagapan natin.
Ayon sa investigasyon ng Bureau of Fire Protection, nasa 30 bahay ang natupok habang nasa 60 pamilya ang lubhang naapektuhan ng sunog. Tinatayang nasa 200,000 piso ang halaga ng pinsala ng sunog. Hindi na rin madaanan ang northbound lane ng Quirino Highway dahil sa mga nakahilerang fire trucks na rumisponde. Wala namang naiulat na namatay sa insidente.
Wala naman pong na casualty, pero meron po tayong injured po sa ating fire volunteer na nahulog po siya during firefighting. So minor injury lang naman po na natamo niya.
Sa ngayon ay pansamantalang tumutuloy sa multipurpose hall ng barangay ang mga apektadong pamilya. Patuloy naman ang investigasyon ng BFP sa tunay na pinagmula ng apoy. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.